Ang Ikalawang Sensus. Ika-26 na Kabanata. Pagkatapos ng salot, sinabi ng Panginoon kina Moises at Eleazar na anak ng paring si Aaron, "Isensus ninyo ang buong mamamayan ng Israel ayon sa kanilang pamilya. Lahat ng may edad na 20 taon pataas na may kakayahan sa paglilingkod bilang sundalo ng Israel." Kaya nakipag-usap sina Moises at Eleazar na pari sa mga Israelita, roon sa kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan, malapit sa Jericho. Sinabi niya sa kanila, "Isensus ninyo ang mga taong may edad na 20 taon pataas, ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Ito ang mga Israelitang lumabas sa Ehipto. Ang mga lahi ni Reuben na panganay na anak ni Jacob ay ang mga pamilya ni Hanok, Palu, Hezron, at Carmi. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Reuben. 43,730 silang lahat. Ang anak ni Palu ay si Eliab, at ang mga anak ni Eliab ay sina Nemuel, Datan, at Abiram. Itong sina Datan at Abiram ay ang mga pinuno ng kapulungan na sumama kay Kora sa pagrerebelde sa Panginoon sa pamamagitan ng paglaban kina Moises at Aaron. Pero nilamon sila ng lupa kasama ni Kora, at nasunog ng apoy ang kanyang 250 tagasunod. At naging babala sa mga Israelita ang pangyayaring ito. Pero hindi namatay ang mga anak ni Kora. Ang mga lahi ni Simeon ay ang mga pamilya ni Nemuel, Jamin, Jakin, Zera, at Shaul. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Simeon. 22,200 silang lahat. Ang mga lahi ni Gad ay ang mga pamilya ni Zephon, Hagi, Shuni, Ozni, Eri, Arod, at Areli. Sila ang mga pamilya na nanggaling kay Gad. 40,500 silang lahat. May dalawang anak na lalaki si Huda na sina Er at Onan, na namatay sa lupain ng Kanaan. Pero may mga lahi rin naman si Huda na siyang pamilya ni Shela, Perez, at Zera. Ang mga angkan ni Perez ay ang pamilya ni Hezron at Hamul. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Huda. 76,500 silang lahat. Ang mga lahi ni Isakar ay ang mga pamilya ni Tola, Pua, Jashub, at Shimron. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Isakar. 64,300 silang lahat. Ang mga lahi ni Zebulun ay ang mga pamilya ni Sered, Elon, at Jalil. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Zebulun. 60,500 silang lahat. Ang mga lahi ni Jose ay nanggaling sa dalawa niyang anak na sina Manase at Ephraim. Ang mga lahi ni Manase ay ang mga pamilya ni Makir, at ang anak nitong si Gilead. Ang mga angkan ni Gilead ay ang mga pamilya ni Iezer, Helek, Azriel, Shechem, Shemida, at Hefer. Ang anak ni Hefer na si Zelofehad ay walang anak na lalaki, pero may mga anak siyang babae na sina Mala, Noe, Hogla, Milka, at Tirza. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Manase, 52,700 silang lahat. Ang mga lahi naman ni Ephraim ay ang mga pamilya ni Shutela, Beker, Tahan. Ang mga angkan ni Shutela ay ang mga pamilya ni Eran. Sila ang mga pamilya na nanggaling kay Ephraim, 32,500 silang lahat.
Ito ang mga pamilyang nanggaling kina Manase at Efraim na mga lahi ni Jose. Ang mga lahi ni Benjamin ay ang sambahayan ni Bela, Ashbel, Ahiram, Shufam, at Hufam. Ang mga angkan ni Bela ay ang mga pamilya ni Ard at Naaman. Sila ang mga pamilya na nanggaling kay Benjamin, 45,600 silang lahat. Ang mga lahi ni Dan ay ang mga pamilya ni Shuham. Shuhamita ang lahat ng lahi ni Dan, at 64,400 silang lahat. Ang mga lahi ni Asher ay ang mga pamilya ni Imna, Ishvi, at Beria. Ang mga angkan ni Beria ay ang mga pamilya ni Heber at ni Malkiel. May anak na babae si Asher na si Sera. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Asher. 53,400 silang lahat. Ang mga lahi ni Naphtali ay ang mga pamilya ni Jazil, Guni, Jeser, at Shilem. Sila ang mga pamilyang nanggaling kay Naphtali, 45,400 silang lahat. Kaya ang kabuuang bilang ng mga lalaking Israelitang na sensus ay 601,730. Pagkatapos sinabi ng Panginoon kay Moises, "Hati-hatiin mo sa kanila ang lupa bilang mana nila, ayon sa dami ng bawat lahi. Ang malaking lahi, bigyan ng mas malaki, at ang maliit na lahi, bigyan ng maliit. Ang lupain ay kailangang hatiin sa pamamagitan ng palabunutan, para malaman kung aling bahagi ang makukuha ng malaki at maliit na angkan, ayon sa census. Ang mga Levita ay ang mga pamilya ni Gershon, Kohat at Merari. At sa kanila nanggaling ang mga pamilya ni Libni, Hebron, Mali, Mushi at Korah. Si Kohat ang panganay ni Amram, at ang asawa ni Amram ay si Jochebed, na mula naman sa pamilya ng mga Levita. Ipinanganak si Jochebed sa Ehipto. Sina Amram at Jochebed ang mga magulang ni Aaron, Moises, at Miriam. Si Aaron ang ama ni Nadab, Abihu, Eleazar, at Itamar. Pero namatay sina Nadab at Abihu nang gumamit sila ng apoy na hindi dapat gamitin sa kanilang paghahandog sa Panginoon. Ang bilang ng mga lalaking Levita na may edad na isang buwan pataas ay 23,000. Hindi sila ibinilang sa kabuuang bilang ng mga Israelita dahil wala silang tinanggap sa lupaing minana ng mga Israelita. Ito ang lahat ng mga Israelitang sinensus ni Moises at ng paring si Eleazar, doon sa kapatagan ng Moab, sa tabi ng Jordan, malapit sa Jericho. Wala ni isang natira sa mga kasama sa naunang sensus na ginawa ni na Moises at Aaron sa ilang ng Sinai, sapagkat sinabi noon ng Panginoon sa kanila na tiyak na mamamatay sila roon sa ilang, at walang makakaligtas sa kanila maliban lang kina Caleb na anak ni Jefune at Josue na anak ni Nun.